Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa pagdiriwang ng Global Handwashing Day, muling ipinaalala ng Kagawaran ng Edukasyon ang kahalagahan ng tamang kaalaman sa wastong paghuhugas ng kamay upang makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit. Ang tema ngayong taon ay "Why are Clean Hands Still Important?" Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Tandaan, ito ay makakatulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Gawin ito ng 20 segundo. Narito ang wasto at tamang paghugas ng kamay. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ikaanim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng daliri sa magkabilang palad. Panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. ToDOH laban kontra 2019 Novel Coronavirus Acute Respiratory Disease. Bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Global Handwashing Day, ang mababang paaralan ng Rizal ay nagsagawa ng sabay-sabay na paghuhugas ng kamay sa pangunguna ng ating punong guro, Ginoong Alan A. Arcilla, kasama ang ating School Wins Coordinator, Ginoong Bonifacio B. Talud, at mga mag-aaral mula kinder hanggang ika-6 na baitang. Ang video na ito ay hatid sa inyo ng ating mahal na punong guro, Ginoong Alan A. Arcilla, ating School Wins Coordinator, Ginoong Bonifacio B. Talud, SELG Officers at tagapayo, Ginang Marites M. Mamawag, na nagsasabing maghugas ng kamay, magligtas ng buhay.